Hi guys, for today's video ay i-share ko sa inyo kung paano ko lutuin ang aking pansit. So yan guys, nilagay ko na nga ang onion at sinunod ko ang garlic. So sinutin lang natin ito ng konti and then nilagay na rin natin ang chicken balls. So after ilagay ang chicken balls, lagay naman natin ang squid balls at ilagay na rin natin ang kikiam. So ayan guys, di talaga nawawala yan every time na magluluto ng pansit. So sa pagluluto naman guys, may kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano lutuin ang isang pagkain. At atin na itong isunod ang chorizo. At isute lang natin ng konti and nilagyan natin ng magic sarap para may lasa naman yung ating nilulutong pagkain. Then sunod natin ng paminta. At after ng paminta, ay sinunod ko na rin ng gulay. Sa video ko nga pala ito guys, ay hindi ko na ipakita kung paano ko inilagay ang pansit noodles. So ayan, nilagay ko na rin ang celery at nilagay ko na rin ang scallion. So ayan guys, at
So ayan guys, atin na itong halu-haluin para mag-combine lahat ng ingredients.
ang pansit na to ay napanood ko lang dito sa isang video. So aking trinay kung masarap. So ayan, naglagay na tayo ng tubig, soy sauce, and then after soy sauce, pork cubes, pork Knorr cubes para may lasa yung ating lulutuin pagkain at another magic sarap. So ayan
Atin nang ilagay ang liempo na tinustit ko kanina guys.
guys, tikiman time. So hanggang dito na lang ang video ko. Thank you for watching guys. I hope nakatulong ako. Bye!